Weekend na naman, no? Bilis talaga ng araw. Kaya naman kung nag-iisip ka ng lulutuin para sa family mo or meron kang mga friends na bibisita sa'yo, ako, i-try mo na rin tong recipe na to. Bukod sa napakasarap ay napakadali lamang din i-prepare. Sakto nagsaing na kami ng rice kanina. Hindi to Japanese rice pero kung may Japanese rice kayo sa bahay, mas maganda. Sa bowl maglalagay tayo ng vinegar. Kung anong vinegar ang meron kayo sa bahay, pwede na yun. Tapos maglalagay rin tayo ng salt and sugar. Simulan na natin itong ibuhos, tapos haluin natin ng mabuti. Ito yung magsisilbing pampalasa sa ating rice. Gagamit din tayo ng tatlong can ng tuna na medyo napalakas lang yung pag-open ni Chef. Dalawang hindi spicy at isang spicy na tuna flavor yung ginamit namin dito para hindi masyadong maanghang. Kakain din kasi yung mga bata, pero kung gusto niyo mas maanghang, pwede naman. Salain lamang natin yung tuna, make sure na wala na itong sabaw. Pagkatapos ay set aside muna natin ito. Yung pipino naman na gagamitin natin, tanggalan lamang natin ng buto. Hindi ko na rin ito tatanggalan ng balat pero kung gusto niyo pong itong balatan ay pwede naman. Gadgarin lamang natin ito ng ganito kaninipis. Bukod sa pipino ay gagamit din tayo ng imitation crab stick. Depende na po sa inyo kung anong brand yung gusto nyo. Hinati lamang namin ito sa gitna dahil mahaba nga yung nabili namin crab stick. Tapos hinimay-himay lamang namin ito ng ganito kaninipis. At syempre maglalagay rin tayo ng mangga. Gumamit lamang tayo ng baso para makuha ng buo yung laman doon sa balat ng mangga. Tapos hahatiin lamang natin ito sa gitna. Then cut natin ito into cubes. Sa bowl, ilagay na natin yung mga na-prepare nating mga ingredients, yung ating pipino, crab stick, canned tuna, at yung ating mango. Ilagay na rin natin yung ating Japanese mayo. Tapos ay timplahan lamang natin ito ng salt and pepper. Kayo na pong mag-adjust depende sa panlasa nyo. Haluin lamang natin ito hanggang sa mag-combine lahat ng mga ingredients na inilagay natin at magpantay yung lasa. At dahil nakukulangan pa nga kami sa Japanese mayo, kaya nag-add pa kami ng kaunti. Simulan na natin yung pagle-layer. Sa lagayan naman, gagamit lamang ako ng rectangular baking glass. Una nating ilagay yung ating natimplahang rice kanina. Sa next layer naman, yung pinaghalo-halo nating pipino, crab stick, canned tuna, and mango. Depende na sa inyo kung gaano kanipis o kakapal yung gagawin ninyo. Pagkatapos ay maglagay na tayo ng cheese sa ibabaw. Yung ginamit namin quick melt cheese, pero kung gusto niyo ng mozzarella cheese ay pwede naman. At dahil nga favorite namin ng cheese, kaya naman dinamihan namin ang paglagay nito. Pagkatapos ay nag-crumple lang kami ng Korean seaweeds on top. Ayan, tapos na. Pwede na natin itong isalang sa oven. Lutuin lamang natin ito sa 200 degrees for 20 minutes. Shoutout po kay Ma'am Emmy Akal from Quezon, Rhoda Blaski from USA, Sarah Di Mapalaw from Arakan, Cotabato, Bernadette Conje from Boracay, Marilyn Claveria from Tacloban City, and Sir Ed Burrab from Zambales. Maraming salamat po sa panonood ng aming mga videos. Itong isang ginawa natin, nag-layer tayo dito ng kimchi and Korean seaweeds. Fast forward after 20 minutes, ready na ito. Lalagyan lamang natin ito ng mango on top. At ready na yung ating napakasarap at napakadali lang gawin na recipe na pwede nyong gawin this weekend. Kung umabot kayo sa part na to at nagustuhan nyo po ang aming video, ay pakicomment naman po kung taga saan kayo para naman mapasalamatan po namin kayo sa aming mga susunod na video. Yun lamang po, maraming salamat.
Enjoy! Masarap din to lagyan ng wasabi. Ito yung isa pang klase na ginawa natin, yung nilayer natin ng kimchi and Korean seaweeds. Ay nako, kung sino man lulutuan nyo nito, isa lang ang masasabi. Ang sarap. Perfect.